Magluluto po tayong hipon. Nag-request po ang aking anak ng hipon. Kaya bumili tayong kaunting hipon. Igigisa lang po natin sa butter. Lalagyan din po pala natin ng Sprite. Ilagay na po natin yung hipon. Ayan po ang ating hipon. Halo-halo. Halo-halo pong kaunti. Ilagay na po natin ang Sprite. Kaunting Sprite lang po ilagay natin. Dahil kakaunti naman ang ating hipon. Lagyan po natin ng kaunting suka ang ating hipon. Lagyan po natin ng paminta. Ayan, luto na po ang ating hipon. Luto na po ang ating hipon. Hanguin na po natin.
Maraming salamat po sa mga viewers ko at sa mga subscriber. Thank you so much po.
Thank you for watching.